Dahil nag-cravings nga ho pala mga kalinggit sa fried chicken ay bumili nga ho pala ako ng manok at din ko nga ho pala lulutuin sa boarding house. Bale, ang binili ko nga ho pala isang hitang malaki tapos dalawa nga ho palang pakpak ng manok. Pagkarating na pagkarating nga ho pala natin mga kalinggit din sa boarding house ay agad ko nga ho palang inintindi ring binili kong manok. Atin muna nga ho palang huhugasan ng mabuti. Kapag nga ho pala rin nahugasan na natin, atin muna nga ho palang patitigisin. Habang pinapatigis nga ho pala natin yung manok ay gagawa naman ho tayo din ng pagbababada natin ng manok. Bale, ang ginamit ko nga ho pala mga kalinggit niya na kalamansi ay apat na pirasong malalaki. Tapos maglalagay nga ho pala tayo ng patis at paminta. Ilalagay na nga rin ho pala natin aring mga manok. Tapos bali-balik na rin lang ho natin para ho yung lasa ay dumikit din sa manok. Medyo maliit nga ho pala yung lalagyan na pinagbabada natin ng manok. Dalawang oras ko nga ho pala rin mga kalinggit minarinate. Mas maganda nga ho pala sana kung buong araw. Kaso nga lang ho, wala naman ho kaming rep kaya naman ho lulutuin ko na. Habang pinapainit ko nga ho pala dyan yung kawali ay maglalagay naman ho ako din ng breading mix. Ang ginamit ko nga ho palang breading mix ay nga ho palang Tasty Boy. Ari na nga lang ho pala mga kalinggit ang ginamit kong breading mix dahil mas madali nga ho pala rin gamitin dahil timplado na nga ho pala ari. Tapos ang flavor nga ho pala na rin ay spicy. Atin lang hong ilalagay din yung chicken tapos balik-balik na rin lang ho natin hanggang sa malagyan ho ng powder aring buong hita. Pagkatapos ko nga ho palang malagyan ng powder aring chicken ay maglalagay naman ho tayo ng mantika din ho sa kawali dahil kaninang kanina pa ho aring mainit. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, saka naman ho natin ilalagay aring mga chicken. Tapos iintayin lang ho natin maluto yung kalahati, tapos saka naman ho natin babaligtarin. Kapag nga ho pala tayo mga kalinggit ay nagluluto ho ng fried chicken, dapat nga ho pala medyo mahina yung apoy para ho hindi bigla yung pagkakaluto natin din sa chicken. Kapag nga ho pala brown na, ibig sabihin nga ho pala noon ay luto na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali at baka masunog pa, yo naman. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, eh, pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw. Kung wala naman ho, di yung mainit na kanin at sumabay na ho kayong kumain dini.
Oo, crispy. Crunchy.
Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna nga ho pala ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood at huwag naman ho niyo kong kalimutang i-follow, i-like at i-share at mag-comment na rin ho kayo. Bukas uli, bye-bye!